Hi! Isang mapagpalang araw sa ating lahat at welcome sa Art of Worship. At ang obrang nakikita niyo dito ay gawa ni Melchor Bernaldo. Sa ngayon, wala siyang pamagat. Ngunit para sa akin, ang pamagat nito ay Child like Faith. Pero ikaw, ano bang akma sa buhay mo ngayon na pwede mong uh, ilagay na pamagat sa obrang ito? Pero bago yan, tara, samahan niyo ako kung anong kwento sa likod ng obrang ito. Kaya, tara, samahan niyo ako kung ano ang kwento nito. Kwento sa likod ng obra. Sa obra ni Melchor Bernaldo, makikita natin ang mga bata na masayang naglalaro sa kapatagan. Walang cellphone, walang gadgets, tanging kalikasan, damuhan, bulaklak, at ang presensya ng isa't isa ang nagbibigay saya. Ipinapaalala nito ang isang panahon ng ating buhay na payak ngunit puno ng kulay, ang kabataan. Isang yugto kung saan ang kaligayahan ay hindi nabibili, kundi nararanasan sa paglalaro, pagtawa, at pakikipagkaibigan. At ang sabi sa Mateo eighteen tres, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magbalik loob at maging tulad sa mga bata, kailanma'y hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit." Ala, hindi raw tayo makakapasok sa kaharian ng langit. Pero ano bang kahulugan nun? Ang puso ng bata ay busilak, tapat, at puno ng tiwala sa harap ng Diyos. Ito ang pusong nais niyang makita sa atin. Hindi komplikado, kundi simple, masaya, at marunong magpasalamat. Lagi ka lang magpapasalamat sa Panginoon. Kaya't sa bawat tingin natin sa larawang ito, ay naway maalala natin na ang tunay na kayamanan ng buhay ay nasa puso, na marunong maging batang muli, masayahin, mapagtiwala, at masigla sa piling ng Diyos. <laughs> At iyon ang kanyang kwento. Oh, may naisip ka na bang pamagat na naaayon sa buhay mo? Kaya i-share mo na yan sa comment section. At tulungan nyo din ako na ibahagi ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng mga painting na ito. At sama-sama natin isiwalat ang salita ng Diyos sa mundo. Kaya, ayun, hanggang sa muli.